Okay, hello guys. Trending kasi ngayon yung mga garland na pera ang ginawang garland, yung pangsabit sa graduation. Instead of garland daw, pera na daw. Tapos may nagtrending na naman, oh, maraming posts. Dati garland lang sa atin, may paribon lang, 'di ba? Yung parang ganon, graduate, <laughs> 'di ba? Ngayon, ano, social na, may pa bouquet of flowers, 'di ba? Mga ganon na. So, as time goes by, man gud, nagbisaya na day. 'Di ba? Iba-iba na kasi ang panahon eh. So, dati, marami na mga pagbabago. Siyempre, afford na nila. At saka, siyempre, yung iba nakakaluwag na. Maibigay lang siguro yung happiness ng kanilang mga loved ones, mga anak nila. So, nag-level up na, kumbaga, ang mga pa-surprises, mga ganun, di ba? Kaya lang, siyempre, kultura na kasi natin yung Filipino, no? Na gano'n na ang pananaw nila, nakasanayan. Kasi once in a blue moon lang talaga. Siyempre, gagraduate ka, for example, elementary, 6 years ka, isang beses ka lang gagraduate. O, high school naman, 4 years. So, kumbaga, isang beses lang. Siguro, kasi yun yung way of thinking doon sa mga anak nila, gratitude, di ba? Na nagpapasalamat sila at masaya sila. So, ganun yung way of showing nila, 'di ba, sa kanilang mga anak. So, para sa akin, wala namang masama dun. Ang masama lang, <laughs> ang daming hanash talaga 'tong mga kababayan natin, no? Yung bang doon mo naman makikitaan ang isang tao eh, na doon sa nakita mong picture, mga post, ano bang masasabi mo, kapag negatibo na yung nakikita mo doon, parang may something naman sa puso mo, 'di ba? Magne-negative na yung feedback mo, yung sasabihin mo sa post na yon, ibig sabihin, baka meron ka pang insecurities, 'di ba? <laughs> Sa puso mo at saka meron ka pang, 'di ba, ano tawag doon, inggit? Oh, kasi hindi ka masaya sa nakita mo. O, 'di ba? Kaya minsan mapapa-realize mo na lang, ma-realize mo na lang talaga ba na nagiging matured ka sa isang bagay kapag maliit na bagay, ano eh, alam mo yun, maliit na bagay, wag mo nang palakihin. At saka, yung bang kung ano nakita mo, okay, magpasabit siya ng maraming pera, edi masaya ka. Sabi ko, ay, ang galing naman, kasi kaya nilang magganon. Ako kasi kahit may pera ako, <laughs> ayoko magpaganon. Para sa akin ha, siyempre ano eh, para sa akin ayoko kasi nahiya ako. Ako yung nahiya magpasabit sa anak ko. Eh, baka yung anak ko ikakahiya pa din <laughs> o mahiya sa ganun. Kasi siyempre catch of attention kasi sa mga tao. Para sa akin, parang nahiya ako.
And siguro, kasi iba na yung way of thinking ko rin ngayon na na-adapt ko na rin sa mga Intsik. Hindi kasi showing ang mga Intsik eh. Tahimik lang sila. Kahit ngayong graduation, kung alam nyo lang, isi-share ko lang ha. Kahit ngayong graduation dito, hindi sila nagsusuot ng katulad sa atin na pabongga, talagang kailangang bumili ng magandang ano, mga casual dress or di ba? Bago talaga dapat yung susuotin para sa graduation. Sila dito naka-uniform lang. At hindi nga, nag-graduate na yung panganay ko, hindi nga kami naka-attend kasi limited lang, sila lang mga students kasi pandemic nung time na yon. So, hindi masyadong magastos ang graduation dito sa Taiwan. Kasi siguro, dahil sa education nila, <laughs> magastos na. Masyadong magastos ang education dito sa Taiwan. As in, i-share ko lang, yung sa anak ko pinakabunso, 6 months, 116,000 na sa pera namin. O, multiply mo na lang, 1.7, yun. Hindi ko naman sa pinagmamayabang, talagang ganon ang talagang ano nila, mga expenses. Sobrang mahal. Napapamahal lang, siguro kasi yung choose mo na, yung pinili mong school ay ano siya, may English, mas mahal talaga yon, o kaya may tutorial pa. So, mapapamahal ka talaga doon. Nasa sayo naman yun. So, yun nga, ang mga Intsik, about sa graduation, hindi talaga sila bongga. Ano sila, ang pinagbobonggahan nila at hindi sila nagtitipid, yung sa mismong tutorial. Talagang after school kasi hindi na sila mag-homework sa bahay. After school, meron diretso sila sa cram school tutorial. Kumbaga, doon lahat ng homework nila tatapusin nila. So, yun lang naman masasabi ko dun sa mga post kasi na okay lang naman sa akin, okay, baka talaga kaya nilang magpaganon o baka kasi, baka, yun lang naman yung sa akin. Masaya sila sa ganun, eh ano naman, hahanapan mo pa ng butas. Kaya, siguro, may point din naman yung iba na baka ano yung iisipin ng iba, baka alam mo yon, maano yung ibang mga students na mainggit or ganun. Well, nasa tao na lang din yun kung, at saka nasa magulang na rin yun na pagsabihan mo na lang yung anak mo kung para hindi iba yung ano. Kaya lang hindi mo kontrolado din yung isip ng tao eh. Kahit maayos mo siyang pinalaki, okay, kung maayos mo siyang pinalaki, well, okay. Kasi alam niyo po, yung anak ko din <laughs> kahit hindi naman lahat eh, binibigay namin, nai-influence talaga sa labas. Hindi mo kontrolado yun eh. Mabilis yung hatak ng sa labas, mga kasamahan nila, nakikita nila, hindi mo na yung kontrolado. Kahit sobrang galing mo pang magpalaki sa mga anak mo. So, yun nga, wala naman talagang perfect, pero guide na lang talaga sa mga bata para yung way of thinking nila ay walang ganun na may, yung anak ko nga eh.
Talagang verbal na sinasabi. Ako kasi hindi ako nagto-tolerate kahit anak ko pa yan. Hindi naman ako kasi hindi ako yung tipo ng tao na i-hide ko yung kapangitan ng anak ko. May marami kasi mga nanay na puro maganda ang sasabihin sa anak nila. Okay, baka ganun talaga sila. Pero ako kasi, hindi puro kagandahan naman sinasabi ko. Kung may pangit akong nakikita sa anak ko, sinasabi ko din yon. Naging totoo lang ako. Ayoko naman yung pretending, di ba? Perfect. <laughs> Ayoko nang ganon. Sinasabi ko kasi para alam ko din, kinukuha ko yung advice at yung idea ng ibang mga nanay, ganito ba anak mo? O ganyan. Kasi yun ang totoo eh. So, dapat ano lang talaga tayo, yung parang guide lang natin. Siyempre, ang mga bata, ano eh, verbal na kasi ngayon na sinasabi, ganito, ganyan, ano, gusto din niyang bumili kasi meron yung ano niya, classmate niya, di ba? Normal lang naman yun. Normal siya, pero normal na makakaramdam sila ng ganon kasi siyempre bata pa or hindi pa aware. Nagiging abnormal lang kung ito-tolerate mo kung ano yung mali at saka tuturuan mo pa ng hindi maganda. Yun yung abnormal na ano, 'di ba, pagpapalaki. Yung bang tuturuan mo yung anak mo na magalit din, parang <laughs> 'di ba? Ikaw lang yung may atraso or may galit doon sa tao tapos tuturuan mo yung anak mo na galit ganyan kasi ganito ganyan. <laughs> 'Di ba? Yun yung abnormal, 'di ba? Kaya yung sa mga anak ko naman, kung may issue ako sa tao, hindi ko talaga sinasabi sa kanila. Yung may nakita ako sa tao na yan, hindi ko sinasabi yung negative. Yun ang lagi kong iniiwasan na kung ako man yung naka-experience sa tao na yan, sa akin na yun. Hindi ko na isasama, itadama yung mga anak ko. Kaya yung mga anak ko, wala silang alam. Kasi hindi ako nag-o-open sa kanila eh, ng mga ganun, nega, ganyan. Puro ano lang ako talaga, tawa lang, cool, cool lang na nanay, ganun lang ano, para light lang talaga. Ganun lang. Kaya, napapalayo na yung topic natin, no? So, yun lang. Maging masaya na lang tayo sa iba, ha? Huwag na lang kayong daming nega-nega. Tapos, kung ano yung mga nega, mas lalo pang sinishare. <laughs> Ano lang, papalakas lang, tapos pang-encourage lang. Ako, nag-share ako ng mga encouragement. Hindi naman ibig sabihin ay may pinapatamaan tayo. Well, meron kasi tayong mga kababayan dito na lalo na sa ibang bansa, hindi mo alam yung pinagdaanan niya. So, dapat bigyan lang natin siya ng encouragement lang. Yun lang. Tapos, sa mga posting ko din naman, nasa sayo naman yun kung ano yung dating para sa'yo eh. Kung natamaan ka, di ilag. O, di ba? Ilag ka lang. O. Kasi hindi naman, nagpo-post ako in general naman. Wala naman akong talagang totally na pinapatamaan. In general naman yun. Kasi hindi lang naman isa, dalawa o tatlong tao ang nagpi-PM sa akin, nagsasabi sa akin, marami. So, hindi rin naman yun maiwasan.
Na may mga tao talaga na hindi masaya sa achievement mo, hindi kahit anong gawa, kahit anong ginawa mong maganda sa ibang tao, na ikabubuti din, pero pag may hidden talagang inggit at saka hindi kaaya-aya na nasa puso niya, iba talaga dating sa kanya. Ganun naman talaga yun eh. Kaya hayaan mo na lang. So kapag ganyan, dapat peaceful lang talaga yung isip mo at saka yung puso mo kasi masarap ang tulog mo kapag wala ka masyadong iniisip ng mga nega. Yun lang talaga ang napapansin ko. Kahit sobrang lakas pa ingay ng paligid ko, ang bilis ko makatulog kasi hindi ko iniisip masyado yung mga ganun. Kung may nakakasakit naman sa akin, mabilis ko namang ano yun, dinededma. Sanay na ako sa ganun. Kapag ano yung pinopost ko, ganun lang. Ganun lang talaga ako. Pero hindi ibig sabihin na kinikimkim ko, dinadala ko. Ang hirap ng ganun, besh, kung dadalhin mo lagi, kinikimkim. Hindi ganun ang ano ko din, personality ko. Nililit go ko, pag iniiyak ko na yan, okay na yan. Ganun lang ako. Pag nasaktan ako, iniiyak ko lang, okay na. So, yun lang yun, guys. So, that's all for today. Sana may natutunan kayo, no? Bye! God bless everyone!